Pagdating sa usaping kalawakan ay lagi nating naiisip ang blackhole, mga galaxy, nebula, mga exoplanets at mga dambuhalang bituin. Tiyak nga na nakakaintrigang pag-usapan ang mga ito. Subalit lalo kang maiintriga kapag malaman mo pa ang neutron star. Na mas malaki pa daw sa isang neutron star ang isang syudad. Saan galing at paano nga ba nabuo ang isang neutron star? Yan ang ating aalamin. Pero bago ang lahat, wag na wag mo sanang kalilimutang mag-subscribe, lalo na kung bago ka pa lang dito sa aking channel. Maraming salamat po. Ngayon pag-uusapan natin kung ano nga ba ang isang neutron star. Simulan na natin ang kaalaman. Para malaman natin kung saan nga ba nanggaling ang neutron star, ay aralin muna natin ang life cycle ng isang bituin. Lahat ng bituin ay nanggaling ito sa isang stellar nebula na binabalutan nga ito ng makakapal na gas particles. Kaya nga, dito nabubuo ang mga average star katulad ng ating araw at mga supermassive star o mga bituin na may dambuhalang laki. Sa isang supermassive star, kapag lumilipas na ang maraming taon ay unti-unting mauubusan ito ng hydrogen at helium. Kaya naman ang resulta ay lolobo ang isang massive star at tatawaging red supergiant. Ang isang halimbawa natin ng isang red supergiant ay itong Betelgeuse na matatagpuan sa konstelasyon ng Orion. At kapag ang isang bituin ay umabot na sa pagiging red supergiant, ay kakainin na ng core nito ang lahat ng elemento para ito ay bumigat ng bumigat hanggang sa ito ay mag-collapse, na tinatawag nga ng mga siyentipiko na supernova. Alam naman natin na ang supernova ay ito ang pagsabog o pagpanaw ng isang bituin, hindi ba? Pagkatapos ng isang supernova ng isang massive star, ay dito natin makikita ang neutron star. Kapag ang isang bituin ay sumabog na, maiiwan dito ang pinakagitna ng bituin o ang core nito. Kapag sobrang bigat at dami ng elementong nasipsip nito mula sa pagsabog na surface nito, ay magiging blackhole ito. At kapag hindi naman gaanong kabigat ang naiwang core nito at kasing bigat lang ng araw, ay ito ang tinatawag na neutron star. Oo, ang neutron star ay ito ang pinaka-core ng isang massive star na nag-collapse dahilan ng supernova.
Ayon sa mga siyentipiko, kapag ang core ng isang massive star ay mas madami ang proton at electron, ay dito nga mabubuo ang neutron. At dahil dito, hindi gaano kalakas ang pag-collapse nito. Maiiwan lang dito ang core nito na nababalot ng neutron na may nakakatakot na pag-ikot ng radiation. Dagdag pa ng mga siyentipiko, ang isang neutron star ay meron lang daw ito laki na twenty kilometers in diameter, na tinatayang mas malaki pa nga dito ang isang syudad kung iisipin. Ngunit kahit ganito ito kalaki, ang neutron star ay meron naman itong bigat na halos katumbas ng ating araw, kaya huwag itong mamaliitin. Small but terrible. Karamihan sa natatagpuan ng mga siyentipiko na neutron star ay nasa gitna daw ito ng isang supernova. At ang description nga nila dito ay umiikot daw ito ng napakabilis na may napakalakas na magnetic fields. At merong dalawang uri ng neutron star, ang pulsar at ang magnetars. Subalit unahin muna natin itong pulsar. Ang pulsar ay ito ang uri ng neutron star na may napakalakas din na magnetic fields. At ito ay pinamumugaran ng napakalakas din na radiation. At makikita din natin na meron itong dalawang jets na umiilaw sa dalawang pole nito. Ito ang tinatawag ng mga siyentipiko na beams of light ng isang pulsar. At kapag ang ating planeta ay umuorbit sa isang pulsar, ang magiging resulta nito ay para tayong nasa loob ng isang disco night house na patay sindi ang ilaw. At imposible itong mangyari dahil kapag matamaan ka ng beams ng isang pulsar ay papatayin ka nito dahil sa lakas ng radiation nito. Kaya nga lubhang napakadelikado ng isang pulsar at isa rin ito sa kinatatakutan sa kalawakan. Ngayon, isunod naman natin ang magnetars na isang uri ng neutron star. Ang magnetars ay tiyak na mas malakas ito kaysa pulsar dahil trillion times na mas malakas ang magnetic field nito kaysa ating mundo. Kaya nga tinawag siguro itong magnetars dahil nga sa salitang magnet na napakalakas humila ng mga object sa kanyang paligid. Sa isang normal na neutron star ay mas malakas ng isang libong beses ang magnetic field ng magnetars at nagbubuga din ito ng katakot-takot at nakamamatay na radiation katulad ng X-ray at gamma ray bursts. Di halos na mas malahalimaw ang ibinubuga nito na radiation kumpara sa ating araw. Ayon sa mga siyentipiko, ay may mga magnetars din naman na merong beams of light na nag-e-emit ng malakas na electrical energy galing sa napakalakas na magnetic field nito. At dagdag ko lang, sa isang kapiraso ng neutron star na kasing laki ng butil ng asukal, ang bigat nito ay halos ten billion tons na halos kasing bigat ng isang bundok. At ito nga daw ang pumapangalawa sa blackhole na kinatatakutan sa kalawakan, ang magnetars.
Sadyang nakakamangha talaga ito. At sana ay meron kayong natutunan sa videong ito. Please comment down below para sa inyong opinion. At mag-iwan din po kayo ng like kung nagustuhan po ninyo ang videong ito. Maraming salamat po. Dito po natin tatapusin ang videong ito. Sa channel na ito ay lagi nating papasimulan ang kaalaman.